Mom! Mom!
Mm-mm.
Come here! Okay, do this. Thing.
Wow.
Okay, no touch, huh? No touch.
Ito yung panty namin dati na
Hindi na pa ako sa
Wala na.
Ano ko dito? Parang
Lahat na. Hindi.
Hmm. Para mabasa ng ano.
oh.
Ayun o. Ito.
This.
Ito na, no?
Oh, wow. Wait. Ah, ano yung sinasabi ko? No touch.
Basa niya.
Why? Ito ako eh. Oo.
Tingnan mo, nak, yung mga damit na sinauna.
Meron no? Oh.
Yan, mga damit yan.
Machinelas oh.
Tingnan mo yung mga damit ng dati.
Wala silang bra, no?
Wala. Umano ka dyan?
Mama, chinelas!
Mm-mm, yan ang mga damit dati.
Paldo lang nung araw ang ano ng mga babae.
Wow. Oh, the picture oh, baba ka? Wala silang panty, no?
Boxer short. Parang ganito.
No touch.
Orvin, huwag ka nga nanguhula.
Oo, oh, totoo naman. Babae. Yung tawagin ng tarsoncillo.
Ganto, may ganto sa ano, sa... Bye!
Ito meron sila ng ito, no? Kalakot kung tawagin.
Oh, necklace. It's not a necklace. Kasi baka na yung ito.
Hmm.
Wait, it looks like a snake. Si Apo, oh. Si Apo. Si ano?
<laughs>
Si Apo. Si ano? Sino?
Nadamay pa si Apong dyan, ha?
Pa! Si Apo.
Sino pagkawag ko?
Yung ano, yung sa ano, tattoo artist. Apo mo. Si ano? Ang pangalan ko pa? Si Ap, si ano, si... Basta?
Habing Iloilo, hablon at sinamay, sinamay.
Wala na.
Buksan mo nga, babe.
Wag, bawal.
Oh, bawal, pwedeng buksan.
Pwede ba? Hindi nalalaman.
Wow! Ayun yung mga dati.
Bulak. Ito, huwag mo ilahin.
Huh. Look at it. But wait, it's jewels.
Next.
Next.
What?
Hmm.
Bakal yan.
Tingnan.
Edit.
Next. Wow.
Ano yan?
Panghuli ng isda yan.
Bomba. Ah, bomba. Bamboo.
Huwag mo hilahin.
This is isda?
Ito nga, baka malaglag.
Ma, to, oh. Dito. Ma, next. Pa! Ma! Pa! Ma!